Namimili si Melga. Ang daming prutas. Bibili niya. Namimili si Melga ng mga prutas. Sa talipapa. Ayan. Bili na kayo. Diyan kayo bumili ng prutas. Daming mangga, oh, guys. Kita niyo naman. Ah, bumili siya ng bulaklak. Namimigay si Melga naman ng pagkain sa mga ano, bangketa. Hmm. Bait naman ni Melga. Hmm. Galing niya.